Hello mga friends! Ayan, nandito na ako sa party. Ayan, kami-kami lang naman po ang nasa party. Ayan, start na tayong kumain. Ayan, rice. Hindi mawawala ang rice. Ayan po yung mga food ni Ana niluto. Ayan, wala naman siyang bisita. Ilang piraso lang po. Ayan, meron ng piya. May Shanghai. May siomai. May pansit. Hindi mawawalang pansit ng Pilipinas. Ayan, may cake. Ayan, hindi na maintindihan. Kumukuha ang food. Tapos nagbibideo. May inihaw na chicken. Ayan, di ba? Ayan, unti-unti na kumukuha ng food. Ang asawa ko ay kinain lang niya po ay pansit. Wala nang iba. <laughs> Kasi mamaya daw ay ang kakainin niya ay pizza. May pizza din dyan. Ayan, mga chichirya. Ang birthday team niya ay spa. Ayan. Ayan o, may mga pizza. Ang daming pizza. Ang daming food. Nagdala rin ako ng dimsum. Tsaka fried chicken. Ayan, nagluto ako ng fried chicken. Ayan, nasarap pa naman sila sa aking fried chicken. Ayan, pinakikita ko po sa inyo yung pagkain ng mga yan. Ang dami <laughs> namin inuwi sa bahay kasi ang dami natira. Pag nagpa-party rito, ang daming food. Ayan, ang mga bata nasa likuran. Ang party pala ay parang shower or swimming. Eh si Kiki hindi nadala ng damit. Tsaka may ubo si Kiki kaya hindi rin po siya pwede maligo. Ayan, galing kami sa sasakit. Ayan yung mga bata nabisita. Ayan yung pinsan ni Naomi the Candy. Ayan sila. Oh, may dala silang swimming pool. Nilagyan ng tubig. Ayan yung batang mga makulit. Ayan o. Oh. <laughs> Doon si Miko. Ayan. Dito naman tayo sa kabilang side. Pinakita ko lang po sa inyo yung mga ginagawa ng bata. Ayan. Hindi nakaligo ang anak ko kasi nga may sakit. Kaya, naglaro lang siya. Ayan. Dito na tayo sa mga sweet na pagkain. Ayan, may mga prutas pa siyang ganyan. Napakadaming food na hindi naman nauubos yung mga bata dito. Hindi naman mahilig kumain. Mga bata dito. Ayan, may mga cupcake. Ang dami namin inuwi. Sinaron. Ayan, laging maraming pagkain dito sa aming sa party. Okay, ayan na yung may birthday. Kumakanta na sila ng happy birthday. Ang labo ng aking camera. I don't know why. Yan, happy birthday, Naomi. Thank you for watching. Bye-bye.